Ginagawa mo, Lak?
Giripak.
Ay, giripak. Bakit? May mga ano ka, may mga pag-giveaway. Ano yan, Lak? Mga pag-giveaway?
Hindi. Yes, pag-giveaway pala.
Uy, putang ina, lupit ni Lucky. Grasya, pag-giveaway.
Sa mga tropa kong mga followers.
Mga model. Lupit ni Lucky, oh, pag-giveaway, oh. Businessman ka na, Lak?
Soon.
Lo? Businessman, oh. Lupit talaga ni Lucky, kakaiba na talaga. Sikat na talaga si Lucky. Ibang klaseng bata na to, oh. Hmm? Kikidnapin na to sa Pilipinas pag umuwi ito.
Naku po, wag sana.
Sigurado to.
Wag.
Kasi akala na nila kumikita ng 1 million. Kumikita ka na ng 1 million, Lak?
1,007 mil.
Yung 1,007.